Hi everyone! Kamusta ang lahat? So ayan, papasok na ako ngayon sa aking part-time. So thankful pa rin tayo kasi uh, kahit tambay tayo, may napasukan akong part-time dito sa bansang Croatia. So iba-iba po yung ma-experience natin pagpunta natin dito sa bansang Croatia. Kaya uh, kung may darating na mga problema, dapat labanan natin para sa ating mga pangarap. So papasok na ako nito. Uh, yung duty ko pala is umaga. Minsan five hours, minsan tag seven hours. So yung oras ko pala is uh, six euro per hour. So okay na rin yun, at least may magagamit ako sa pang-araw-araw na allowance dito while waiting po sa aking bagong work permit soon. So abangan kung saan naman ako mapapa, ma, mapapasok nito na company. So while waiting po sa aking work permit, so nakatambay lang pala ako. Good thing is uh, provided po yung accommodation ng agency namin. Uh, hindi kami pinabayaan. Tapos yun, naghanap ako ng part-time. Uh, swerte pa rin ako kasi nakahanap ako ng part-time, so hindi ako pinabayaan ni God. Sana all, char. So laban pang kuan ko na to na part-time pang limang araw. Minsan may five hours, minsan seven hours. So iba-iba po yung pasok ko, pero umaga yan siya hanggang alas kwatro. Pagkatapos ng duty ko, uh, may bagong bukas pala ng textile dyan o sa mga second hand na mga damitan. Pag may lobo yan siya, bagong uh, bukas. So mga brand new na mga second hand. So mga thirteen euro, mga seven yung mga kuan. Nag-check lang ako tapos umuwi na rin ako sa bahay. So nakabili pala ako ng shorts at saka yung jacket. Tapos isang pantalon. So dito yung bahay namin. Dito yung station na babaan mo. Tapos doon sa kabila, dyan na yung uh, parang apartment or basta yung mga bahay-bahay siya. Dyan sa taas sa amin. So sa pinag-part-timean ko ay hindi ako maka-video doon kasi nga part-timer lang ako, baka hindi na ako babalikin. Tapos pagdating ko doon, busy na, marami nang hugasin. Tapos minsan tumutulong din ako, yung, yung parang kitchen helper lang din yung trabaho ko. Maghiwa ng mga gulay, mag-make ng salad, yung parang ganon. Tapos maghugas ng mga, mga hugasin. Tapos mag-assist po sa mga sa cook doon. Ako lang pala yung mga Pilipino doon.
Tapos uh, tatlong taga-local dito, mga babae lahat. Uh, maliit lang naman siya na restaurant, family restaurant lang po. Pero five years na daw po yun na naka-operate. So mara marami-rami din yung mga tao na kumakain doon minsan.
Mm. Eh, hindi may lugar na bawal na kahit saan-saan sila.
Minsan hahataw ka talaga kasi ang raming order. Pero okay lang, at least may work tayo at may kita kahit papano, at least matustusan yung mga uh, daily allowance natin or mga pagkain dito kasi gawa ho nga wala tayong work pa, so tambay muna.
Yan ang bango ha. May anak na siya. Tatlo lang, apat.
Tapos nakabu napakaboring magtambay po sa accommodations. Good thing is may naka part-time ako, pero hindi po siya tuloy-tuloy na part-time, yung uh, i-chat lang ako ng amo ko kung kailangan kasi nga ho <clears throat> uh, darating na daw yung kuan nila, yung uh, staff nila na coming.
Maliit na. Tara.
So abangan kung anong mangyayari sa atin dito sa bansang Croatia.
Oh, yung aso.
Though sinusubok ako dito sa aking kapalaran sa Croatia, pero kailangan nating magpakatatag sa ating sarili kasi malayo tayo sa family.
Hindi gusto niya kainin.
Pero minsan yung parang nakaka-stress na rin, 'di ba? Kasi maraming umaasa sa iyo tapos ganito pa yung mangyayari.
Maulan.
Pero okay lang yun, tiis-tiis lang kasi hindi lang man ako yung na, na ganito.
Raining. Oh.
Meron din mga ibang Pilipino kasi mag-aantay ka kasi ng bagong work permit pag bago na po yung employer mo. So may nakausap nga ako, six months siya nag-antay. Grabe talaga si atin. Naawa nga ako sa kanya. Nakauwi na pala ako sa kuan ko, sa accommodation. So ayan, nasa kusina na ako, nagluluto kami dito. Tapos naglu- magluluto ako ng tinola kasi wala kaming ulam. Tinolang manok po yung lulutuin ko. Tapos siniwa ko na lahat yung mga kailangan ko, uh, like bawang, tapos ginger, onion. Tapos uh, yung manok po is nakakat na yan siya. Special cut po tayo po kasi sa Studena, sa Studenac lang po ako nag-grocery nakabili niyan kasi hindi ako nakadaan sa ibang yung tindahan. Pero okay lang. Tapos si kuya nagluto siya ng beef Paris ni Diwata. Char! <laughs> Nagluto ata si kuya ng beef Paris ni Diwata. Tapos ako nagluto ako ng tinola. Tapos uh, hindi ko na na-video ng kuan maayos kasi busy kami. Kararating lang namin yan sa work tapos kailangan mong magluto. So kailangan mong bilisan yung mga galaw mo para matapos ka kasi minsan Maglalaba ka pa. Dapat marunong kang mag-multitask sa, bilang isang O F W. Kailangan mo magsalang muna ng pagkain rice pwede, while nagluluto ka, pwede ka magsalang ng labahin mo para sa isahan na siya, matatapos na siya. Pagkatapos mo maluto, matatapos na rin yung labahin mo. Tapos ayan, ginisa ko na yung mga pa-, panakot or mga saho, ah, kuan, ano ba yung tawag yun sa Tagalog, yung panakot? Basta panakot sa Bisaya, like onion, garlic, tapos ginisa ko yan, at tapos bawang, tapos ginger, ginisa ko lang, tapos is, uh, ilagay ko na or ilunod ko na, charot, ilunod, ilaglag ko na yung kuan, isuti na natin yung manok, ayan. Ha, antayin lang natin mag golden brown unti, tapos nagpainit na pala ako ng tubig para diretso na siya kumulo, para mabilis tayong matapos. Tapos, uh, kuan, nilagay ko na yung manok natin, tapos sinuti ko lang siya, tapos uh, tinimplahan ko na siya ng mga pampalasa. Naglagay pala ako ng kuan yan, yung fish sauce, onti. Tapos tinanggalan ko yung mga thigh ng parang kidney, yung parang dugo-dugo, kidney yung tawag niyan, para hindi siya makuan. Okay ang ating pagluluto. Tapos, uh, minikos-mikos ko lang yan siya. Sinuti lang natin ng mga ilang minuto. Tapos naglagay din po ako ng black pepper powder, tapos pampalasa, asin, tapos uh, Vegeta dito. Wala po ditong mga kuan, uh, mga magic sarap. Mahal po dito yung magic sarap. Yung ginagamit po namin dito is local po. Veggie, Vegeta yung tawag namin. Tapos yung mga kuan pala namin, yung mga mga condiments namin is nakalagay yan lahat sa mga uh, puti po na dala namin sa hotel kasi yung kasama ko dapat organized daw, char. Okay din naman para hindi siya ma-okay lahat yung mga gamit. Tapos yung mga condiments namin is dinadala namin yan sa fourth floor kasi pag iniwan namin sa baba, mauubos na yan siya. Ayan po yung patis. Tapos, uh, gis, sinuti ko yan siya hanggang mag lumabas yung tubig ng manok. Tapos lalagyan ko na yan siya ng mainit na tubig. Tapos antayin lang natin siyang maluto.
Tapos yung kuan ko pa lang yan, yung, yung ginagamit namin dito na gulay is yung cabbage. Wala po ditong sayote. Bihira lang po dito yung sayote. Tapos papaya, wala po yan dito. Yung mga string beans, wala. Puro, meron man pero mga frozen. Tapos ayan na po yung mainit na tubig, nilagay ko na kasi nagisa na lahat yung mga chicken at saka yung mga condiments dyan. Mikos-mikos na lahat. Tapos antayin lang nating maluto yung manok. Tapos tikman din natin kung okay na ba yung lasa. So ingat ang lahat. God bless you everyone. So abangan nyo kung ano pang mangyayari sa atin dito sa bansang Croatia. So mag-share ako ng mga experience ko na dito sa Croatia, kung ano pang mangyayari sa atin. So God bless you everyone and thank you for watching. Mabuhay tayong lahat ng mga O F W.